Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako po'y humiling lang po ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago kong impormasyon na i-explore para sa inyo. Maraming maraming salamat po. At ang lahat na ito ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming maraming salamat. So guys, ang ating topic ngayon ay ang sampung rason bakit paulit-ulit na nangangaliwa ang misis o ang mister na kahit nasa happy marriage na tinatawag, na kahit maganda ang samahan, meron pong mga asawa na nagluloko pa rin kahit na maganda ang samahan. At ito po ang ating tatalakayin sa video ito. So guys, ayon sa pag-aaral, maraming dahilan kung bakit nagluloko ang ibang lalaki at babae kahit nasa happy marriage. So narito ang mga kadahilanan. Number one, kulang sa kasiyahan. Bagamat mukhang masaya ang pag-aasawa kung titignan, ngunit may mga hindi nasusukat na mga problema sa loob ng relasyon na magdulot ng kakulangan sa kasiyahan at nauuwi sa paghanap ng ibang lalaki o babae. So yan po ang unang rason, kulang sa kasiyahan. So yung number two naman, paghahanap ng bagong excitement. Minsan, ang mga partner ay naghahanap ng mga bagong karanasan o excitement sa labas ng kanilang kasal. Ang pagkakaroon ng isang bagong relasyon ay maaaring magdulot ng kakaibang damdamin para sa iba. Kaya yan po yung number two, paghahanap ng bagong excitement. So, no, wala na sigurong excitement kahit pasabihin natin na maganda yung samahan, may pera naman, masaya naman, pero bakit naghahanap pa? So, yan po yung number two. At ang number three naman, kawalan ng komunikasyon at pagtugon sa mga suliranin. Kung ang mag-asawa ay hindi nag-uusap o hindi nagkakaroon ng sapat na komunikasyon upang malutas ang mga problema sa kanilang relasyon, maaaring humantong sa paghanap ng kasiyahan sa labas ng kanilang kasal na kahit nasa happy marriage pa. So, yan po yung number three guys, no? Kakulangan ng komunikasyon. Kailangan po talaga ang isang komunikasyon para magkaisa o magkasundo talaga ang magpartner. Yan po yung number three. At ang number four naman natin, Kulang sa sexual na kasiyahan. Ito'y napakahalaga po nito. Ang kakulangan sa siping o walang siping na kasiyahan sa isang relasyon ay maaring maging dahilan para magloko ang bawat isa o ang isa. Hindi naman po ibig sabihin na sabay po ito, no? Siguro ang isa. Tapos pagka nalaman ng isa, naggumante, gagawin naman ng isa. Pero hindi naman lahat. So yan po yung number four. Kulang sa kasiyahan. At ang number five naman, kulang sa emotional na koneksyon. Ito'y napakahalaga rin nito. Kulang sa emotional na koneksyon. Maaring mayroong kakulangan sa emotional na koneksyon sa pagitan ng mag-asawa. Kung hindi ito na, naibibigay ng kasiyahan o pagmamahal ang isa sa kanila, maaring humanap ng ibang lalaki o babae na makapagbigay ng emosyonal na kasiyahan. So, totoo po ito guys, na kapag kulang sa emosyonal na koneksyon, napakahalaga po ito sa mag-asawa, sa magkasintahan, ang tinatawag na emotional connection. At ang number six naman natin, pagbabago sa physical na itsura ng partner. Isang dahilan din ayon sa pag-aaral kung bakit may mga May mga kabit ang ibang lalaki ay ang kawalan ng gana sa kanilang mga partner o ang pagkalusyang o kawalan ng oras na mag-ayos sa sarili. Kaya naman naghahanap sila ng bagong babae at magiging kaaya-aya sa kanilang paningin na nagiging simula ng kanilang pangangaliwa. So isa rin po talaga ito, mga girls, na talagang uh, minsan ano, talagang pag-anuhan natin ang ating uh, sarili na hindi talaga natin mapababayaan dahil napakahalaga din ang ating uh, panglabas na kahit meron na rin po tayong asawa. Kaya kailangan din nating mag-ayos kahit meron na tayong mga supling para naman sa ating asawa yon at para na rin sa kasiyahan o kaligayahan ng ating partner, no? Hindi na lang tayo uh, parang napakalusyang na rin. Tapos sasabihin na lang natin, ay nako, meron na kasi akong anak, ay hindi na, wala na, ayaw ko nang mag-ayos. Pag ginawa po natin yan, may tendency po ng ating asawa ay uh, uh, magkaroon o maghanap ng ibang kalinga. So, kailangan din natin yun, no? Na hindi, pero hindi po ito sinasabi na talagang gawin ninyo. Ang pinag-uusapan lang po natin, bakit nagla, nagluluko uh, ang partner. Kasi yan din yung ano, yung asawa ko rin bakit nagloko noon dahil napakalusyang ko po noon. Kaya ang ginawa ko ay talagang ayun, Nag-ayos na ako na nag-ayos. Yan ang katapat niya. Kaya meron din talaga palang pagkakamali minsan sa uh, babae na kahit meron tayong mga anak, dahil ang anak na lang parati ang pinag tapos hindi na tayo nakapag-asikaso sa ating sarili. So, sa bagay, hindi rin natin masisisi ano, dahil ang ating mga gawain sa bahay. So, yan po yung number six na kung naparami na ng ano, ng tawag dito, uh, salita. So, yan po yung number six. At ang number seven naman natin, ang pagtutulungan. Sa pag-aasawa, ang pagtutulungan ay mahalaga upang malampasan ang mga hamon at labanang pagdadaanan. Pag-isipan ang mga desisyon ng magkasama at uh, magtulungan sa mga gawain sa bahay at sa iba pang aspeto ng buhay. Yan po yung number seven na para magkaroon ng magandang uh, samahan sa mag-asawa. At ang number eight naman, pag-aalaga sa sarili, sarili. Tandaan na hindi mo maaaring ibigay ang lahat sa iyong asawa kung hindi mo alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa iyong sarili at ang iyong mga interest at ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. So yan po yung number eight guys, na pag-aalaga sa sarili. Ang ibig niya pong sabihin, hindi na lang po tayo na parang uh, adik na adik tayo sa ating uh, partner, kundi bigyan rin natin ng ating sarili na meron tayong ginagawa, kagaya yung ano tayo sa gym o ano bang gagawin natin. Kailangan meron din tayong ginagawa na sa free time natin, na hindi na lang parating ang ating isip na sa partner natin, para mas maganda ang samahan, para walang boring, hindi magkaroon ng boring at hindi na magluluko. Yan po yung number nine, ay number eight, pag-aalaga sa sarili. At ang number nine naman natin ay ang pagpapahalaga sa bawat isa. Mahalaga po ito. Sa huli, ang pinakamahalagang bagay sa isang matagumpay na pagsasama ay ang pagpapahalaga sa isa't isa. Ipakita ang pagmamahal, paggalang at pag-alaga sa iyong asawa araw-araw. So kahit hindi naman siguro araw-araw, basta maipakita natin ang ating pagmamahal at uh, pagpapahalaga sa bawat isa. At para magkaroon ng masayang samahan at para hindi magkaroon ng chance na makahanap ng iba. So yan po yung number nine. At ang panglas naman natin ay mahalaga din ito. Pagpapatawad. Napakahalaga ang magpatawad sa mag-asawa. Bigyan ng chance ang isa kapag ito'y nagkaroon ng isang malaking pagkakamali. Tayo'y isang nilalang na lamang na magkakamali dahil hindi tayo perpekto na tinatawag. Ngunit depende na rin po kung hindi na ulit ang mga bagay na ginagawang hindi maganda.
No, ito na nga yon na kapag paulit-ulit na ginagawa ang malaking kasalanan sa mag-asawa, dapat lang na mag-isip-isip na kung kaya, kaya mo pa bang makisama, pakisamahan ang iyong partner. So, mapa- mahalaga din ito, pero hindi naman ibig sabihin na uh, sa isang ba, sa isa sa isahan lang pagkakamali, po pwede pa siguro. Siguro naman pwede rin pangalawa dahil ang ano mister ko naman dalawang beses nagkamali yung Japanese kong mister, pinatawad ko. So, meron din naman, depende na rin din yun sa partner, sa inyong samahan, no, na alam natin na meron talagang pagkakamali tayo, kaya nagloko ang isa, tapos nagkamali. Kaya pagbigyan natin, patawarin po natin, dahil yun na nga, tao lang tayo. Ngunit kapag pinag paulit-ulit, paulit-ulit pa rin niyang ginagawa, ay hindi naman po siguro yun kagandahan. Kaya mas mabuti pa, ano na lang, uh, tapusin na lang kasi wala nang katapusan yon. Napakasakit yun sa isa, no, kapag paulit-ulit, paulit-ulit na pinapatawad. Kasi ang tawag po doon guys, na kapag pinatawad po tayo, halimbawa, ako pinatawad ko ng ilang beses, ilang beses, ang ibig sabihin po noon, mahal na mahal ko yung isang tao, no? In general speaking po ito, no? Kapag pinatawad ng isang babae ang lalaki ng paulit-ulit, kahit po sa lalaki, kapag pinatawad ng paulit-ulit kahit ginagawa pa rin, ibig sabihin, mahal niya talaga yon. Mahal niya ang isang tao. Kaya, ano, kaso lang, kapag dumating na sa punto na hindi niya na kaya talaga, ay magkaroon talaga ng ano, ng problema. Kasi tao lang din tayo na nasasaktan at uh, may hangganan ang pagtitiis. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang uh, topic natin, natin sa araw na ito. At uh, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Bye-bye!